Nanindigan naman ng ilang senador na hindi dapat madaliin ang talakayan kaugnay sa pag-amyenda sa economic provisions ng saligang batas. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas.
Ibinahagi ng mga senador ang napag-usapan kanina kasama si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior At isa na rito ang panukalang pag-amyenda ng probisyon sa ekonomiya ng saligang batas. At kanina, may malinaw din daw na gustong mangyari ang Pangulo kung kailan isasagawa ang plebisito sakaling lumusot na sa dalawang kapulungan ng Kongreso ang panukalang amyenda.
Presidente, uh, to be very honest, binanggit niya po kanina yan, mas gusto niya na magkaroon ng plebiscite in the twenty twenty-five elections. Dahil uh, napakaklaro, ba kung gagawin natin yan bago mag-eleksyon, gagastos po tayo ng twelve to fourteen billion. Maganda po yung uh, set ng meeting kanina. He reiterated he only wants economic provisions as simple as only the sixty forty ownership, yung education, and uh, advertising.
Sabi pa ni Zubiri, muling iginiit ng presidente na Senado ang mangunguna sa diskusyon sa charter change. Ito'y sa gitna ng pagtalakay din ng mababang kapulungan sa bersyon nila.
Sabi niya, uh, we'll allow the Senate to take the lead, uh, and we I've asked the House leaders to wait for your uh, output and that they should just adopt.
Hinggil naman sa usapin ng botohan kung magkahiwalay ba o magkasama ang dalawang kapulungan ng Kongreso,
Hindi namin napag-usapan yun. Mm. But ang napag-usapan namin, Senate manguna, economic provisions ang ang uh, pag-uusapan. Yun lang, walang politika.
Oh yeah, alam naman ni Presidente yan. He, he knows it's supposed to be voting.
nanindigan naman ng ilang senador, hindi dapat madaliin ang talakayan sa issue.
Hindi naman karera yun eh. Hindi naman karera yun na kung sino yung mauna. Hindi naman one hundred meter dash. The creation of a uh, constitution, even the proposals to amend the constitution would take time, should not be rushed, and should be done in a very deliberate manner.
Sana ceasefire na sa lahat. Uh, Congress, yung mga kasama, kapa-, mga kaibigan natin sa Kongreso at yung mga kaibigan din natin dito sa Senado, tama ng bangayan, isipin natin ang problema ng bayan.
Ayon sa COMELEC, kaya raw nilang isabay ang plebisito kung magtuloy-tuloy man sa twenty twenty-five midterm elections at wala umano itong dagdag na gastos, pero hiling nila ay dagdag na allowance para sa mga guro. May disenyo na rin sila ng sample ballot na mayroong plebiscite question at kaya umano ng machines kung mayroong yes or no na tanong sa balota. Daniel Manalastas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.